Pata, pata ano?
Sisinampalukan pata tayo.
May gabi.
Mga tropa, sili.
Pero gabi.
Ito mabisa dyan pagka lumambot, lumapot, napakabisa. Gabi. Tsaka pata, the best to. Ito pa. Sarap nito. Hmm?
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig.
Tropa, ah, medyo nalasing yung mga tropa ko rin kagabi. Ito, magiginabayan muna tayong pata. Mga tropa, babalatan ko muna yung gabi, ano? Ah, mga tropa, ah, pagka napanood niyo yung video na to, huwag niyo makakalimutan like and follow.
Tama.
Paki-share na rin mga tropa. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga tropang urig, sa mga basher naman namin. Tuloy-tuloy lang ang daloy. Mahal na mahal namin kayo.
Dahil mahal kita, lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa akong magparaya.
Pampalasang asin. Habang kumukulo. Carbon, Lodi.
Mga silent viewers, mga buzzers, shout out sa inyo lahat. Basta, basta, basta papa. Parang Jason ko, basta papa.
Mga tropa, happy thirteen, thirteen K followers. Maraming maraming salamat sa inyong mga suporta.
Sino ka man,
Hindi.
ika'y patuloy kong
Yun. Tropa, tatanggalin muna natin mga residue.
Ay, yeah.
Kapal ko pa ng mga masa-masa ba?
Oh, patingin ako sa ano. Wala bro.
Kami, yun, laki ng ulo na yun. Mga tropa, rin muna yung ilalagay natin. Sibuyas sa kamatis. Ayun, mga tropa, wala nang residue. Oh. Lalagay ko na. Bawang, ay sibuyas pala. Sorry. Mga kamatis, ni Aling Maming. Ang lalaki. <laughs>
Lalagyan natin ng usbong. Oh.
Lalagay ko na yung gabi, mga tropa. Para malusak siya.
Lalapot na ngayon yan, ano?
Isang baboy ulit, mga tropa. Para malasang malasa. Yun. Sampalok. Sa bisa na rin usbong. Talagang na organic.
Ang asims, ha?
Tingnan natin yung resulta.
Eh!
Eh!
Beto pa.
Uy, yung gabi, oh. Pwede na yan. Lulusak na, oh.
Napakalasa na.
Mga tropa, medyo inulan tayo eh. Sarap na rin ngayon.
Bagay na bagay sa panahon.
Bagay na bagay sa panahon.
Eh, mabisa.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging
Baka solid ata niya.
Isa, oh. Isa, mga tropa, oh.
magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita. Walang makakapigil sa aking
Bisa, adobong atay, tsaka manok.
ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na
Guys, pinapalukan. Guys, pinapalukan.
Guys, ano palokan?
Ulitin ka ulit.
Ginabihan.
Ginabihan, babi.
Ito pinakamasarap.
Sinigang na babi.
Apat na sili, mga tropa, solid. Langit.
Ganon.
Ito pinaka okay, oh.
Igagala na pare.
Uh, mga tropa, kakain na.
Pati sili.
Mga tropa, kakain na. Tara na rito.
Adobo.
Adobong atay.
Si Boss Dodong.
May konting manok. Si Boss D.
Sino nagdadala?
Ganun, ganun. Tama, tama.
Favorite ni Rainier.
Kain na!
Ah,
Kain na! Solid! Tropa Urig!
ah.
ng lubos.
Bira.
Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At
Mga tropa, kain. Tropa, langit.
Kain tayo.
Kain tayo.
Hmm. Kain na na.
Sarap po.
kahit katumbas nito'y kasawi.
Mga tropa, kain tayo. Napakabisa. Yung iba, yung ibang tropa kasi, busy, busy kaya hindi nakarating eh.
Halina kayo. Tara na.
Ikakain na lang namin kayo. Tara na.
Ah. Halina kayo.
Masarap.
Mga tropa, huwag niyo kakalimutan mag-follow and like and share ng mga video natin. Maraming salamat.